Magandang hapon, guys. Medyo hapon na. Siguro more or less nasa 6 o'clock na siguro. Pasado. Medyo ginabi na po tayo. Actually guys, nag-umpisa na po tayong magguhit para kahit papano makapag-umpisa na tayong magtanim ng pipino at saka sitaw. Ang pagitan po nito guys, eh, isa't kalahating metro. Kasi po ang season po ngayon ay tag-ulan, eh, kailangan po ng medyo maluwang-luwang na pagitan para hindi pumasok yung fungus. Hindi po magkaroon ng mga fungus yung mga puno ng mga pananim natin. At kung magkakaroon man bilang, madali po nating maagapan, hindi po siya dikit-dikit, kaya medyo malayo-layo ng konti. Actually guys, nagbabalak po tayo mag-umpisa bukas kung sakaling mag-ulan. Eh kung wala naman po, hindi next day ulit mag-umpisa. Ito guys, naghanda na po tayo ng organic fertilizer para yun po ang pantatabon natin sa sitaw at sa pipino. Yun po ang gagawin natin munang parang pang-umpisang abono para medyo maganda-ganda po yung paglaki at saka madali niya pong ibubungkal kung magkakaroon man ng ulan at matatabunan po yung mga buto. Sa ngayon guys, hanggang dito na lang muna. I-update ko na lang po kayo sa susunod nating video. Paki-subscribe po, paki-share, and paki-like. Thank you.